Nilidgid tawag sa amin ito sa Bisaya, guys. Ayan. Nilidgid na yellow corn. Init pa. Mm. So guys, maghimo ko og nilidgid nga yellow corn. Na mo na yung kuan, coconut milk. Dahon sa saging na mahala ang dahon saging diri, guys. Unya haluan pud nako ning rice cake nga no. Mas mamoist siya guys. Ang butangan ani. So ihurot nako ning usa ka pakete nga kuan rice cake flour. Unya butangan nako og two cup na sugar. Hmm. Kay daghan kasi marami tong gawin ko. Ayan. Og one teaspoon na asin. Ayan. Og kaning upat ka can na coconut milk. Ayan. At dalawang stick ng butter. Ayan. Gimelted ko na microwave. Ayan na, paghalo-haluin hanggang mag-mix na together. Lagyan ko rin ng konting baking powder. Ayan. So ito na guys, yan, mix ko na. Mm. So ilalagay ko siya dito guys, tapos yan i-ano ko siya ng, iluluto ko lang siya ng ano, mga ilang minutes hanggang medyo nagdikit-dikit na sila. Tapos saka ko siya babalutin at i-steam. Yan. So iluluto ko lang to hanggang mag-sticky sila. So yan na guys, naglapot na sila. So palaging halu-haluin para hindi masunog yung ilalim. So pag ganito na ang ano guys, itsura, pwede nang i-turn off yung apoy at palamigin, saka balutin sa dahon ng saging. So ito na guys, binabalot ko na. Ito na yung natapos ko na. Mm. Yung dahon ng saging, hindi maganda kasi maraming mga butas-butas, kaya ginagawaan ko na lang paraan. Ayan, nabutas na guys. Pag hindi niyo pa alam paano magbalot ng suman, ito, easy lang itong gawin. Mm. Iayos lang tong suman. I, ano mo lang ng pa-straight.
Tapos ilagay mo yung saktong size na gusto mo. Ganyan. Mm. Tapos, so yung dahon ng saging ko guys, may butas sa ilalim. Kaya nilagyan ko ng another layer sa ano, uh, inanuhan ko ng other layer para yung butas dito sa ilalim, hindi maglabasan yung suman, yung laman ng suman. So, ganyan lang. Tapos yan. So, see, makita nyo may ano, may butas. Kaya nilagyan ko ng ano, another layer ng dahon ng saging. So, ganyan lang. Tapos, dito. Ayan. So, diba? Ganyan. Oh, may suman ka na. So, yan. Uh, may naano na ako. Ayan. So, ito na lang ang ibabalot ko ngayon. So, ito na guys. Ayan. Titikman ko na. Tingnan ko kung luto na ba. Ayan. Batched guys. Tikman ko muna kung luto na ba. Oh. Ayan na guys. Super init. Ayan. We'll see. Oh, luto na guys. Mm. Huh? Ayan, sarap. At ito naman yung second batch guys. Ayan, kakaano ko lang. Ayan yung second batch. Tsaka, ito na yung luto na. Ayan. Ang sarap as in guys. At saka yung size, ang lalaki. Nalakihan ko ng gusto yung ano, yung paglagay ko ng laman. Para na siyang ano, pangbatuta. Ayan, ang lalaki. Sarap talaga as in. So, ito na guys, yung suman. Nilidgid, tawag sa amin ito sa Bisaya guys. Ayan. Nilidgid na yellow corn. Lami kaayo guys, uy. Mm, init pa. Mm. Tama lang yung pagkatimpla ko sa sugar. Hindi siya matamis sobra. Tama lang talaga guys. Ang sarap. Oh my God. Ah, eh. Lami ako eh. Mm. Sinong gusto dyan? Meron pa akong extra dito. Tag dos. Tag kwan lang. Tag dos pesos. Lalami ang dako kaayo oh. Murag ang size ba dako kaayo. So ito na guys. Ayan, luto na lahat. Mm. Suman na yellow corn. Nilidgid tawag sa amin ito guys sa Bisaya. Ayan. Yan, init pa. Mainit pa yan. Kaka-open ko lang. So yan, dami akong nagawa. Mm. Meron pa akong, meron pang extra na matira nito guys. May nag-order kasi kaya gumawa, kaya nagluto ako. Yan.